Grocery.
Oo.
Mahalaga yun sa <laughs>
Ano yung <laughs> Bakit may tumutunog?
Bakit may mga plato? <laughs> Saan? Pasok ka, pasok.
Pwede po ako. Pwede pa ako.
Ayan.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Hello mga kabangers, what's up to my YouTube channel? It's me again, RODGE from RODGE TV, your certified kabangers. So for today's vlog mga kabangers, it's been a long time na hindi na po tayo nakapag-vlog at hindi na po ako naka-update sa inyo. At since mahal na mahal ko po kayo, ay magbablog tayo ulit ngayon. So, ang vlog natin mga kabangers, it's all about packaging the package of ito kasama natin mga kabangers kasi pa-exit na siya sa Pilipinas. So, meet GJ!
Hello.
Ayun mga kabangers. So, ayun mga kabangers, magbabalot kami ngayon ng box niya kasi nga ipapadala niya yung gamit niya bago siya umuwi ng Pilipinas kasi mag-i-exit na po siya at saka it's better po na ipadala niyo na po yung mga gamit ninyo kapag kayo po ay pauwi na po ng Pilipinas para po hindi po kayo ma-excess baggage. Muna. Asan yung kumot?
Pasukin ko muna.
<laughs> So ang size dito mga kabangers is, anong size to, Jay? Mega <laughs> Super Jumbo for only.
Super Jumbo.
Magkano nga to?
Ano?
Magkano?
35 ata kung di ako nagkakamali.
35 riyals sa mga kabangers. So ayan, papusukin nyo lang. Pasok ka, pasok.
Pwede pa. Pwede pa ako.
Jumbo. So try mo nga kung gaano kataas yung ano.
Hindi, hindi.
Hindi, upo ka, upo.
Oo po.
Ayan.
Talagang pan ako nito.
Ayan. Ready na po ang regalo mga kabangers sa ating Pasko.
<laughs> Eh.
<laughs> Merry Christmas! <laughs> So ayan mga kabangers, ilalagay muna natin yung ano, yung kumot para safety talaga yung mga packages natin mga kabangers.
Kumot. Oo.
So ilagay mo muna. So paano ka lalabas dyan?
Mahirap na. Lalabas mo.
So sobrang lawak niya mga kabangers. So dapat po talaga safety yung mga ilalagay niyo. So lagyan mo natin siya ng kumot. Ayan. <laughs> Kasi darating siya sa Pinas mga kabangers is 3 to 4 months. So dapat talaga is mahimbing ang tulog nila para hindi sila magising.
<laughs>
Ayan, lagyan natin ng kumot. Yan, yan. Better din po na bumili kayo dito ng mga toothpaste kasi ito mahal to sa Pinas mga kabangers.
Rin siya ng maayos.
O dito, magkano nga to? 15 lang, no?
Buti pa yung Colgate, minamahal.
50.
So yun mga kabangers, ito 15 real lang dito. So kung i-convert siya sa Philippine peso, it's almost 200 lang siya. So kung bibilin mo apat itong laman mga kabangers, kung bibilin mo siya ng isa-isa sa Pilipinas, makaabutin na to itong ng 500 to 600. So mas maganda na makatipid ka. Ay, may Nike siya mga kabangers. So <laughs> ito talaga yung ipapadala niya na ano, ay pinakamahalaga.
Ito pang problema natin, mga kabangers.
Maiwan lang lahat ng grocery.
Oo.
Wag lang ang mga sapatos. So, ano ba yung mga sapatos mo dyan?
Ito.
Ano na natin, sure tayo ngayon hanggang nandito pa tayo. So, ano yung sapatos na yan?
Sapatos ito.
Ayan na. Hala. Paayaw to madumihan mga kaabangers. So, magkano nga ba ito mga kaabangers? Magkano yan, Jay? <laughs> Nasa 20K ata ito mga kaabangers, no? Napakamahal na mga sapatos ito mga kaabangers. Buti pa yung sapatos mahal. Ala.
Ito pa yung sapatos nagmamahal.
<laughs> Yung may-ari. Minamahal din, syempre.
Minamahal din. Kaso, ilan lang.
Ayan, oh. So, ang mangyari pa lang yan mga kabangers is sure pala kasi hindi namin to nakikita sa kwarto. Tinatago nila lang to sa cabinet.
Oo, nasa cabinet ko lang ito, mga guys.
Ayan. Ah, ang ganda ng design, no? Ano pa yung iba? Pakita mo.
Wala, Adidas lang ito. Pangtulog lang sa Pilipinas.
Pangtulog. Panglaba.
Oo.
Ay, ang ganito. Maganda to sa pangmotor mga kabangers, oh.
Oo. Pang walo.
Bangers. Ano yun? Hala, ang ganda nito, oh.
In-upgrade na dollar ay.
Anong brand to, slide? Magkano ganito, Jay?
Nasa 600, 700 ata.
Ang mahal naman mga kaabangers, sinilas lang 10,000 pesos. So, bibili lang ako sa Divisoria. <laughs> Isang dosena. So, yun mga kabangers, oh.
Kailan na natin ikwan.
So, ipapasok mo ba yan kasama yung box or tatanggalin mo yan?
Hindi natin isasama yung box nito. Basta importante ito yung umuwi sa bahay.
Paano yan?
Kahit wag na lahat.
<laughs> Huwag ng grocery.
Oo.
<laughs> Mahalaga yung sakla.
Wag na yung grocery. <laughs> Bakit may tumutunog?
<laughs> Bakit may mga plato? <laughs> Saan galing?
Oh my God.
So, ayan, no.
Kaya ito, dapat ito yung mga importante makauwi sa Pilipinas.
Kahit magutom kayo mga kabangers, basta <laughs> meron kayong Nike.
Kahit magalit na yung pamilya ko, wag lang mawala to.
So yun mga kabangers, no, magbabalot na ulit.
Hindi pa siya masyasya.
Hindi kailangan siya maganon. So yun mga kabangers, medyo nag-struggle kami ngayon sa paglalagay ng kumot, no? Kasi <laughs> parang maliit yung kumot, mas malaki yung box. So papasukin lang natin mga kabangers. Pinunta ng aming team, yeah. <laughs> Ang kuweba. Tapos,
Hindi ata kaya.
ikaw lang ay pumasok. <laughs>
Hindi naman kakasya, Rog.
Dalawang kumot na lang kaya.
Tapos, pwede ba kahit manipis?
Hindi, mas okay kasi ito kasi mas ano ma. Mga kabangers, ang tagal namin nag-discuss kung paano ilagay yung kumot. Ganito lang pala siya.
Tupiin ng ganito.
Nakatutok ang camera.
Ako'y papasok.
Ready ng regalo.
Tama ba yung ginawa ko?
Parang tama ka dyan. <laughs> So yan, bakit ka pala mag-exit, Bia?
Kasi may mga personal reason tayo, mga kaibigan.
Narinig ko yung mga balita, parang mayaman ka na daw, kaya kaya mag-exit.
Sana nga.
<laughs> Mayaman na sana kaso pera na lang kulang.
Pera na lang ang kulang eh. Kaya ako mag-exit eh.
So yun mga kabangers, no, dito sa Saudi Arabia, dapat po talaga lakasan nyo yung loob nyo lagi. Kung gusto nyo pong mag-pursue na ituloy pa rin yung mga contract ninyo, laban lang talaga. Pero pag feel nyo na parang hindi kayo belong dito sa Saudi, it's better na hanapin nyo yung sarili nyo <laughs> sa daan.
No. Nawawala kasi yung sarili ko. Gusto kong hanapin.
Ano siya, soul searching. So hinanap pa rin niya yung sarili niya kung saan bansa talaga siya mag-fit.
Oo.
Kasi minsan, kahit akala mo dito na yung future mo, pero maisip mo rin yung katagalan na meron ka pa palang mga ina-achieve sa buhay at gustong i-achieve sa buhay. So, ngayon mga kabangers, nagpapadala pala kayo mga kabangers ng mga boxes kapag po ay sea cargo, ito po yung 3 to 4 months na darating po sa Pilipinas ay hindi po siya per kilo.
Kapag
Kapag air cargo naman po ang inyong papadalhan, ito po yung babayaran nyo per kilo. So it's better po na sea cargo para makatipid po kayo. So ano ba yung mga laman ng mga ano mo, mga packages mo?
mga damit, yung mga hindi na, ay yung mga ipapadalang damit na binili.
Siyempre mga grocery, mga pagkain na wala sa Pilipinas, di ba? So yun mga kabangers, medyo struggle talaga ang pagpapabox, no? Kasi nga, dapat mo talagang i-arrange yung mga dapat mong ilagay.
Ito.
Kahit ilan or magkano or gaano kabigat yung ilagay mo, as long as kasya talaga sa box mo mga kabangers. So it's better na i-organize mo talaga siya ng maayos. So yun mga kabangers, dapat talaga kapag nagbabalot kayo or magpapadala kayo ng mga lotion ay make sure po na nakaseal po talaga yung ulo ng ano, ulo ng nagpapadala. <laughs> Yan mga kabangers. Kasi ito mga kabangers, may tendency kasi napuputok to eh. So dapat para hindi maputokan <laughs> yung loob ng mga damit mo or mga package mo, dapat i-seal mo talaga siya. Mga kabangers, so pumutok na yung lotion na hindi pa nakaalis.
Hindi pa nakakaalis.
<laughs> Hindi pa nga nakapasok sa box eh.
Pumutok na.
Pumutok na yung lotion niya.
Ay, gusto niya iiwan to sa sarili niya.
Magamitin mo muna.
Oo, gamitin ko na lang. Kasi pag ganitong mga bagay, dapat wag na ipasok.
<laughs>
Kasi minsan, baka kailangan nating iwan.
May purpose.
Kailangan natin siyang, oo, may purpose siya. Kaya siya nagpakon. Kaya, iwan natin to guys.
Nag-suicide.
Oo.
So yun mga kabangers, no, still nagbabalot pa rin kami kasi ipapadala nila ang package nila this coming before mag-end ang 2023 kasi nga uwi na din siya mga 2 months after or 3 months, mga ganun.
Iwan na ka.
So advice ko lang po sa mga lahat ng mga papadala ng mga package niyo, make sure po na titingnan nyo lahat ng mga expiries. Mas maganda na 1 year pa bago ma-expire yung mga ipapadala ninyo. Make sure po na yung maipapadala nyo mga kabangers ay mga magagamit talaga sa bahay katulad ng mga shampoo, sabon, yung mga ulam na wala sa Pilipinas kasi useless naman po kung bibilin nyo pa rin yung mga goods or mga pagkain na meron na sa Pilipinas. So, papatikim naman natin yung pamilya natin na pagkain talaga sa Saudi Arabia. So, it's <laughs> manok mga kabangers, kung pupunta kayo ng Saudi, hindi na kayo bibili ng ticket papunta Pilipinas kasi tutubuan na kayo ng pakpak.
Manok.
So, sa lahat po ng mga magbabalak na mag-abroad dito sa Saudi Arabia, ihanda niyo po ang sarili ninyo na bumili ng mga pang-allergies or kahit anumang gamit kasi nga ang mga pagkain dito mga kabangers is syempre more on preservatives, especially yung itlog, mga manok mga kabangers na ito talaga yung mga pangunahing kinakain ng mga OFW dito sa Saudi Arabia. No, sobrang pagod <laughs> namin kasi siniksik talaga namin lahat kung ano yung pwedeng isiksik dito sa loob. So, ayan, tagumpay po, napasok na po namin lahat ng mga gusto namin ipasok.
Upuan ko na.
So, ayan, medyo ano siya, sobrang naka-undo siya. <laughs> Ayan, kabangers, dapat talaga sobrang ano niya. <laughs> Kasi, sumabog na.
Ganito dapat kapan.
So yun mga kabangers, so, tapos na kami ngayon. So matibay yung pagka-tape nyo para hindi talaga siya sabog kahit siya ihagis-hagis siya sa eroplano. <laughs> Handa ka namang ihagis sa eroplano to.
Tara na.
So yan, so see you Philippines sa mga katanggap nito. Merry Merry Christmas and Happy New Year. Thank you for mining. So thank you so much for watching mga kabangers. I hope that you will subscribe to my YouTube channel, RODGE TV, and of course, just comment down below kung ano yung mga questions ninyo. So next vlog po, meron na po akong mga naka-line up na mga vlog sa aking YouTube. So about OFW po, sa mga magtatanong, lahat po ng mga questions ninyo mga kabangers is I will try to answer. So thank you so much for watching mga kabangers, and good luck Jay sa ano mo sa Pilipinas sa bakasyon mo. Magbabay ka muna.
Thank you. Maraming salamat, kaabangers.